Ang kamay, Jazper. Say hi to the camera. So, umiyak. Say hi to the camera. <laughs> Hindi ka natatawa. Hindi ka nakahubad. Talikod! Parusa yan. Ilang minutes na kayo dyan?
Magkabaliktad.
Since 5, nandiyan na sila. <laughs> 25 minutes.
Oh. Kabaliktad. Side.
Pasal, huwag kang makialam dyan. Tayo ka rin.
Kailan may...
Done. 1, 2, 3.
May sali ka dyan.
Jump ka, jump, jump. 1.
Ay, excited ka sa pagkain mo, baka sumali ka din dyan.
Yeah. Isa pa. 1, 2, 3. Jump.
Baka paglaki mo, tumbagin tatlo yan eh. Tumatlo ka pa dyan eh. Baka si Sasal na tumatlo sa inyo.
This is Survivor Season 2. Pagod ka na? Sabi mo, pagod na ako. Sabi mo, hindi ako kakasa sa grade 5. Sabi mo, bilis. Bilis na. Sabi mo, Katkat, hindi ako kakasa sa grade 5.
Side of happiness, side of sadness.
O, ikaw, sabi mo, hindi ako kakasa sa grade 5. Ha? <laughs> Para ipapababa ko na yung kamay mo. <laughs> Umiyak na siya pa din. Ay! Akin na nga yung latigo, Jim. Sabi mo na, hindi ako kakasa sa grade 5. Bilis. Ah, ayan, wala. Hindi to aalis dyan. Dyan lang yan. Taas yung kamay mo. Taas! Akin na yung sinturon nga, Jim. Sabihin mo na, hindi ako kakasa sa grade 5. Palit naman. Katkat, kakasa ka ba? Hoy, kakasa to. Hoy, taas mo yan. Hoy, baba mo muna yan, Jazper. Si Katkat muna. Huwag kang umawak sa pader.
Kakasa ka ba sa grade 5? Sabi mo, hindi ako kakasa sa grade 5. Dali. Dali. Sabi mo na. Yan, huwag pa kayong sumunod.